Ang Batang Heneral ay isang mahusay na gawang pelikula na naglalarawan ng buhay ni Gregorio del Pilar. Ngunit mayroon din itong mga aspeto na maaaring pag-usapan. Napakaganda ng visual ng pelikula, partikular na ang mga eksena ng labanan. Ang sinematograpiya ay isang nagbigay ng mahusay na paglalarawan ng panahon at kapaligiran. Ang pagganap ni Paulo Avelino bilang si Goyo ay isang kapansin-pansin, mahusay niyang naipakita ang pagiging komplikado na karakter ni Goyo. Bagamat mayroong mga creative liberties, ang pelikula ay nagbigay ng isang ba- bagong perspektibo sa buhay ni Goyo at sa panahon ng Rebolusyon Pilipino. Ipinakita nito ang mga pagsubok at paghihirap na hinaharap ng mga Pilipino noong panahong iyon.
Pelikula ay isang sumasaklaw sa isang malaking bahagi ng buhay ni Goyo, kaya't may mga pangyayari na tila madali o hindi masyadong maipaliwanag. May mga maraming magkaroon ng ibang interpretasyon sa mga pangyayari na ipinapakita sa pelikula, lalo na ang mga desisyon ni Goyo. Ito ay isang bagay na dapat pag-isipan at pag-aralan pa. Habang ang pagtutok kay Goyo ay maayos, maaaring may mga gustong makita ang mas malawak na perspektibo ng rebolusyon kasama ang mga iba pang mahalagang tauhan. Ang Goyo ay isang batang heneral ay isang magandang pelikula na nagbibigay ng isang bagong pananaw sa buhay ni Gregorio del Pilar. Ngunit mahalagang tandaan na ito ay isang interpretasyon lamang ng kasaysayan at may mga aspeto na maaaring pag-usapan at pag-aralan pa. Ito ay isang pelikula na, na nag-iiwan ng marka at pag-uudyok sa mga manonood na mag-iisip at mag-aral pa tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas.